Mga urgent update, malakas na pagsabog ng Bulkang Kanlaon, libo-libo ang apektado sa Negros Island. Narito ang mga dapat ninyong malaman. Noong Disyembre 9, 2024, sumabog ang Bulkang Kanlaon, nagbuga ng napakalaking abo na umabot sa 2.5 milya sa himpapawid. Isang pyroclastic flow, isang nakamamatay na halo ng mainit na abo, mga gas at mga batong bulkan ay bumulusok ng 2 milya pababa sa timog silangang bahagi ng bulkan. Agad na inutusan ng mga autoridad ang paglikas ng 15 barangay sa loob ng 6 na kilometrong radius mula sa bunganga ng bulkan na nakaapekto sa humigit kumulang 87,000 residente. Puspusan na ang ginagawang paglikas para masiguro ang kaligtasan ng mga lokal na komunidad. Nagbabala ang mga opisyal tungkol sa mga malalaking panganib, kabilang ang mga pyroclastic flow, paglanghap ng abo, at mga posibleng lahar na mapanganib na pag-agos ng putik na dulot ng malakas na ulan na humahalo sa mga deposito ng bulkan. Nag-ulat ng pag-ulan ng abo ang mga kalapit na bayan at lungsod, bagamat wala pang nakukumpirmang nasawi o nasira. Sa kabila ng pagsabog, normal pa rin ang mga biyahe papunta at mula sa Bacolod Silay International Airport, ngunit pinapayuhan ang mga eroplano na iwasan ang paglipad sa ibaba ng 10,000 talampakan malapit sa bulkan. Ang Kanlaon, isa sa 24 na aktibong bulkan sa Pilipinas, ay mayroong kasaysayan ng mga pagsabog na may mahigit 40 na naitala simula noong 1866. Manatiling nakaantabay para sa mga karagdagang update habang nagpapatuloy ang sitwasyong ito.